Yo mga kabutots, ah, good morning, good morning, good morning po sa inyo lahat dyan mga kabutots. Yun, uh, nasa tabi ng dagat po tayo ngayon mga kabutots. Yun, uh, napakaraming bisita ngayon dito mga kabutots. Dito pala sa Bukana sa amin, marami ng bisita. Yun, punta tayo, punta tayo sa Paglalakwan ko hanggang dulo. Yun, napakaraming bisita mga kabutots. Yan. Ang iba nandun pa sa taas. Ah, ito, ito mga naliligo, puro bisita po yan. Ah, yung iba niyan, hindi pa lahat yan ha. Kasi iba nandun pa sa taas, yun, oh, yun, oh, dami, marami rito sa taas. Yan. Eh, dami. Ah, mga kabos, puntahan natin. Yes. Daming naliligo, daming tao. Ay, lalo na sa dulo. Sa padulo, daming tao sa padulo. Yun, mga kabos, doon. Puntahan natin yun. Kaya mga kabos, lahat ng nilalakaran natin, puro may mga naliligo. Talagang maganda ngayon ang bisita ngayon mga kabotots. Yan.
Ay, hindi. Nag-first row pala ako.
Yan mga kabos, sa Bukana pa lang to, sa amin pa lang to ha. Ang dami ng bisita. Hmm. So sa padulo, tingnan natin. Nasa iyo. Kung alam mo lang tama ang ginagawa mo. Isipin.
Yan mga boss, andito na tayo sa, sa Berna Beach Resort. Yan, marami pa rin bisita. Ang itong araw ito, talagang maraming bisita. Yan, ito yung jet ski ng Berna Beach. Ang daming naliligo ngayon dito ah. Yan mga boss, andito tayo sa Jandel Beach Resort. Yan. Ah, yung iba nandito sa tabi. Ah, hindi pa siya naliligo. Pero ito, ah, kaya kung maliligo ito lahat mga kabotots, talagang kuto ang dagat. Ayan. Ang daming tao.
Eh mga kabos, yung mga bangkang malalaki, ayan ang sinasakyan ng mga uh, turista. Pag gusto mag-island hopping, yan, pwedeng sakyan yan, aarkilahin lang yan. Kaya mga nakapunta na kasi, ito man daming bangka, oh. Pag ibig sabihin dito, pag maraming bangka, maraming bisita. Ah, naghihintay lang sila ng guest na gusto sumakay. Yun, mga kabos, hanggang doon sa, sa kabila, puro bangka. Uh, yun ang ibig sabihin niya, maraming bisita talaga. Kasi kung konti ang bisita niya mga kabotots, ay walang ano, walang bangka dito. May bangka man iilan. Kaya ang dami. Ah, ito siguro may mga kontrata na to. Yung iba may mga kontrata na. Yung iba mga kontrata pa. Ah, ayan. Yan po yung ayan, white sand na ito, kambaser to. Yan. Ayan, yung ano nila, yung tarpaulin, no.
Oo.
White sand. Ayan ang ano, may, may bangka rin sila. Maraming bangka yan, no. Ayun, poging-pogi. <laughs> Ah, pag may gusto mo margila, kilala ko to. Taga Wawa to.
Jepe, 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 yan. Yan ang pinakamatibay sa lahat.
Yan, mga kapos, ang haba nila natin. Makikita nyo talagang puro bangka. Halos lahat ng malaking bangka. Ito mga bangka ito mga kapos sa taga-Wawa ito mga bangkang ito lahat. Halos. Yan, puro bangka na sa tabi, oh. Ay mga kapos, hindi na tayo makakarating na Wawa. Medyo malayo na talaga yon. Hanggang dito na lang tayo. Pero kung pupunta tayo sa Wawa, talagang mas marami doon.
Aga, oo, ang aga. Aga talaga.
Talaga buwad na. Lagi sa araw. Nagising na tayo, three thirty.
Yan, nandito tayo sa amin, sa Bukana. Eh, sa Bukana talagang napakarami rin talagang bisita. Pero hindi na tayo nakarating ng Wawa kasi masyadong malayo yun. Kaya hanggang dito lang tayo. Pero talagang maraming bisita talaga. Yung isipin mo hanggang Wawa, hanggang Wawa, hanggang ah, hanggang Jandel. Tsaka hanggang dito sa amin, puro bangka. Ibig sabihin niyo mga kabos, talagang napaka, napakaraming bisita. Dito lang yung makikita sa mga bangka po eh, oh. Hanggang amin, puro bangkang malalaki. Ito yung mga arkilahan ng mga guests. Kung sinong gumustong mag-highland hopping, yung highland hopping buba. Kaya ito sinasakyan nila.
Yeah.